Ating mga pamilya, tila nababalutan ng kadiliman. Sa mga tahanang kung saan ang puot at galit ang naghahari. Ang kwentong ito ay nag-aalok ng liwanag at pag-asa. Si Jesus na dinala sa templo ay siya ring liwanag na magtataboy sa ating mga anino ng kadiliman. Mga kapatid ko sa pananampalataya, napakasarap sa puso na tayo'y muling nagkatipon sa banal na tahanang ito upang magnilay sa salita ng Diyos mula sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa paglingon natin sa buhay ni Maria, Jose at ni Jesus at sa kanilang pagtupad sa mga kautusan ng Diyos, atin ding sariwain ang ating pananampalataya at tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Isipin natin ang mga sandaling hinain ni Maria at Jose ang batang Hesus sa templo. Isang sandaling ng pagsunod, ng pag-aalay at ng pagkilala sa banal na misyon ng kanilang anak. At sa pag-alay na ito, dalawang taong puno ng pananampalataya, sina Simeon at Ana, ang nagpahayag ng natatanging papel ni Jesus sa kasaysayan ng kaligtasan. Sa ating mga pamilya, tila nababalutan ng kadiliman. Sa mga tahanang kung saan ang puot at galit ang naghahari. Ang kwentong ito ay nag-aalok ng liwanag at pag-asa. Si Jesus na dinala sa templo ay siya ring liwanag na magtataboy sa ating mga anino ng kadiliman. Ang kanyang pagdating ay paalala sa atin ng isang bagong umaga, ng isang bagong simula, kung saan ang bawat isa ay maaaring magkaroon ng kapayapaan at kagalakan.
Sa mga hindi pa makapaglakbay tungo sa pananampalataya, tingnan natin ang buhay ni Simeon at ni Ana. Ang kanilang pagkilala at papuri kay Jesus ay isang patotoo na ang pagdududa ay maaaring mabago sa paniniwala. Hindi ang ating pag-intindi, kundi ang ating pagsunod at pagpupuri ang naglalapit sa atin sa Diyos. At sa mga pamilyang nagwatak-watak, tandaan natin na sa pagsasama-sama ni Jesus, ni Maria at Jose sa templo, tayo ay nakakita ng isang imahe ng pagkakaisa sa ating mga tahanan, maging ito man ay oras ng pagkain, sa panalangin o sa simpleng pakikinig sa isa't isa. Makita nawa natin ang halaga ng pagbuklod at pagmamahalan. Kaya naman, mga kapatid, upang tayo ay mabuhay kasama ang liwanag ni Jesus, magsimula tayo sa simpleng hakbang. Ang una, tanggapin natin si Jesus sa ating puso at tahanan bilang ilaw na magbibigay gabay sa ating landas. Pangalawa, harapin natin at patawarin ang mga kasalanan, hindi lang ng ating sarili, kundi pati na rin ang mga nakasala sa atin. Pangatlo, manalangin tayo ng sama-samang palakasin at ugnayin sa loob ng ating pamilya at sa Diyos. Ang pang-apat, isabuhay ang mga aral ni Kristo, pag-ibig sa kapwa, kabutihang loob, at aktibong pakikilahok sa komunidad. Ang panglima, maging aktibo tayo sa ating simbahan at espiritual na pamayanan, sapagkat sa pamamagitan nito, tayo'y nagkakaroon ng lakas at suporta mula sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Ipinapangako sa atin ni Kristo ang pag-ibig na walang hanggan at kaligtasan. Nang dumating siya sa ating mundo, hindi lamang ng pag-ibig ng Diyos ang kanyang dala, kundi pati na rin ang liwanag na magtatanglaw sa ating mga landas patungo sa buhay na walang hanggan.
Mga kapatid, dalhin natin ang mga aral na ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Gamitin natin ang liwanag ni Jesus upang palayain ang ating mga pamilya mula sa kadilimang pumapaligid dito at hayaan nating ito ang maging gabay natin sa pagbuo ng isang mas mapayapa at mapagmahal na tahanan. Kung nagawa natin ito, masaganang ang ating pananampalataya. Tayo'y biyayaan ng Panginoon dahil sa ating pananampalataya at takot sa Diyos. Amen.